Binuwag ni Pangulong Bongbong Marcos ang Presidential Anti-Corruption Commission o P A C C. Komisyong binuo ni Pangulong Duterte sa ilalim ng kanyang opisina noong twenty seventeen.
Ang P A C C po ay napakaliit na opisina, napakaliit ng kapangyarihan, pero ang puso para lumaban sa korupsyon sa pangunguna ng Pangulong Duterte, buwis buhay po kami noon. Kaya ang lahat po ng government official noon, talagang takot mahuli sa korupsyon. Ngayon, tinanggal po nila yan at ang una pong ginawa ng Pangulong Marcos, E O one, Executive Order number one, alisin ang P A C C. Ang tanging opisina na nilikha para labanan ang korupsyon sa gobyerno. O, three years later, ngayon nakikita natin, lahat po ng mga programang inilagay ng Pangulong Duterte noon laban sa droga, korupsyon, red tape, kriminalidad, na kanilang inalis or binago ang humahabol sa kanila ngayon. Ngayon, anong issue ngayon? Korupsyon na naman. Droga na naman. Kriminalidad na naman. Yan. Insurgency. Lahat nagbalikan. Dati, sabi nga ni General Esperon, paubos na ang mga komunista. Ngayon, buhay na buhay na naman ang mga komunista. Sino ang nagpapa-impeach kay V P Sara? Anak Pawis, anak bayan. Lahat ng anak. Anak ng